Okay guys, so pupunta tayo dun sa pag-a-acquire natin ng breeder kay Sir JG Arsiaga. Dito kami sa may Bombasi Compound.
Yan, nakarami na tayo dyan.
Stig. <laughs> Ito yung loft.
Yan, yung ibon na natin.
Ito yung mga flyer mo, boss.
Opo, flyer. Yan.
Stig.
Breeder, eto na po lahat yan.
Okay.
Simple lang. Kaso, hindi naman kailangan ng sobrang gandang kulungan.
Okay guys, so ito na yung pair na binili natin. Ito yung cock. So, ito yung hen. Yung kainan, ginawan ko na lang muna ng temporary. Ayan, binutasan ko dito, tsaka dito. Tapos ito yung inuminan. Ayusin pa natin yan. Tapos, tinakpan ko muna tong butas ng screen para walang pumasok na daga. Kasi daga ang pinaka-main na kalaban pag nag-aalaga ng kalapati or kahit anong ibon. Yan.
Welcome home, PHA Bird. Yan. Marvin si Bird. Yan. Tacloban Bird. Yan. Thank you sa pag-alaga. Yan.